Mari, babasahin natin yung mga messages natin. Tapos, kung ikaw yung at that moment, paano mo siya sasabihin sa akin? Gusto ko makita yung reaction mo. Siyempre, naintindihan mo ba yung reaction?
Wala ko naintindihan sa sinabi mo. Ah, lalong gumulo yung utak ko. Taka-taka mo.
<laughs> In short, babasahin mo yung chinat mo, ganun. But with feelings. Ready ka na?
Okay.
Okay.
Kailan yan?
Eto, wait lang.
Aray ko.
Ano? Sabi ko huwag mo tignan saglit. 2020. Di ba pandemic? Nag March 15 yung pandemic. Ano yung naalala mo yung plano natin nung March 2020? Saan tayo dapat pupunta?
Bali.
Ito yung usapan natin. A game.
Pare, I'm sad.
Why? <laughs>
Bali. Huhu.
Yo. <laughs> Maybe this. Baka way lang ni Lord.
Huhu.
<laughs>
Anyways, pacheck na lang kung marireschedule pa yung ticket. Sayang.
Oo nga eh. Oh.
Hmm?